Hi guys! Welcome to my vlog!
Explain mo.
Bakit?
Waiting area ka lang daw. Hindi ka na nga kasi.
Ano ka na kasi?
Dito lang sa harap.
Ang arte mo.
Doon na lang tayo sa gitna.
Ano, sir?
Yung dalawa oh.
Kasi ako eh.
Oh, nakaposing.
Busog.
Nakaposing.
Kanina?
Ba, para sila na.
Sila siya.
Bakit ba? Asan ba dito daw?
Saan ba?
Saan ba?
Saan ka akong pagkain?
Ay, pwede na ba? Ay, wait lang. Ihi lang ako. Sino tao doon? Ay, bantayan mo yan si GL kasi kukuha ng kukuha yan tapos di naman inuubos.
Suntukin ko kayo ah.
Hoy, ako ba ikaw?
Ikaw. Ikaw yung kumukuha ng marami tapos di mo nauubos. Ay tayo. Ito yung paborito ni GL, yung magluluto-lutuan lang siya.
Hindi wala, kuha-kuha ka na naman ah.
Ito niya ito eh.
Yung nagluluto-lutuan lang siya. Tapos hindi naman siya masyado makakaubos. So, kukuha, eh, hindi na ubusin yan.
Eh, patayin mo yan.
Mainit nga.
Ayun oh.
Sumisingaw eh.
Wala silang ano, yung ano.
Exhaust fan?
Meron sa gitna.
Nakakapal pala ito eh.
Ayaw nga niya kumain. Busog daw siya kumain kasi siya.
Kumain siya kanina.
One meal a day nga lang siya. Pero nagkanin tayo ng isang araw.
Alam ko may seafood ko.
Seafood.
Wala dito.
Upa lang to, sir. Hindi to seafood.
Hindi ko ba?
Ha?
Malay ko.
<laughs>
Wala na silang chicken, ito na.
Wala na?
Sir Julia is cooking right now.
Ayan na.
Kayo na galing dyan?
Oh, ang init kasi, pinatay kasi, sir.
Init eh.
Buksan mo kasi, sir. Yung dala nating cooker. <laughs> May sideline. <laughs>
Kain lang po kayo.
Kain lang po.
Yes na naman. Yes na naman.
Init. Hindi pa yan okay, sir. Hilaw pa yan. Ano ba yan?
Kumakain dito, no? Marami na lang.
Gabi.
Hindi natin tanghali, marami.
Baka.
Nakikita ko lang dun sa ano, di ba pag nag-ano ka sa FYP mo, nakikita mo to, tapos parang ang sarap-sarap, yung binababad nila dun sa, kasama nung sa paa ng manok, tapos kasama nung sa mga yung parang, ano, parang triangle.
Oo nga. Parang ganito, no?
Di ba? Yung may triangle, yung mga ganito. Tikman natin kasi sarap na sarap sila sa ganito eh.
Nantok na yan, parang baboy pala yan eh.
Ha?
Ayan, konti pa lang na nakakain mo, GL.
Ha?
Parang baboy. Di ba yung baboy?
Konti pa lang nakakain mo.
Na?
Pag nabusog na yan, nantok na.
Hindi marami. Marami ako nakain.
First time mo naman.
Lugi ka pala sa...
Ay!
Yan. Lagyan mo ng parang
Puputok, sir. Hinay-hinay, sir.
pangang to eh.
Ha?
Hindi, yeah.
Hindi. Sakto lang yung tamis, sir. Salad. Ang alin?
May ubi. Yung gabi. Ikaw makain yan eh.
Yeah. Ano ito eh?
Pwede.
Bayaran natin to.
Kainin mo, sir. Babayaran natin yan.
Ano ba yun? Ano kung meron ka babaya?
Kaya bawal busog-busog dito.
Nakadalawang oras pa dito, sir.
Di pwede ba plastic dito? Yung plastic mo, sana?
Bawal.
Hindi.
Bawal!
Laki-laki ng bulsa natin eh.
May camera dyan.
Ayan o, may CCTV. Ayan o.
Eh, kaya ano sabihin mo, paano yung apo ni JL?
Ayun?
Bawal dito magsarot.
Apo ni JL.
Ha?
<laughs> Shabu-shabu. <laughs>
Shabu-shabu.
Yung basahin mo no, shabu.
Ano nga, shabu-shabu, imported, sabi frozen.
Nakalagay dyan, shabu-shabu.
Dalawang klase pala.
Shabu-shabu.
Ano mala? Dalawang
Ibang shabu.
Dalawang klase oh, imported na shabu-shabu.
klase pala yan? Kung may imported at saka frozen potato.
Frozen potato.
Na-vlog na naman tayo, no?
Mamaya, mahuli ka dyan, shabu-shabu ka dyan. <laughs>
Hindi.
Ito na tayo, tulog muna ako.
Hmm? Ano?
Inaantok na.
Positive dito sa atin si GL eh. <laughs>
Pag ito sinama mo, kailangan yung pagkain ko konti lang. Huwag mong padamihan na. Huwag mo hayaang makawala doon sa ano. Ay, papunuin yung pinggan eh kung tagakain.
Ayun, ay, naubos ko na. Ikaw.
Ito.
Naalala ko talaga si Shi nung kumain kami. Alam mo, kawawa talaga si Shi. Nag-ubos na kinuha niya lahat. Sabi ni Shi, bawal.
Ito yung kuha ng kuha. Nakaya naman gano'n. Tapos, daming bukit, tapos kinukuha, kain.
Sabi ni Shi, bakit? Tanga, bawal dito, ano, bawal dito tira. Sabi ni Shi, to, kinain talaga lahat ng tira ng GL. Sabi si GL, sabi siya, huwag kuha ng kuha.
Wala na dun eh, sa Deparo.
Ha, bakit?
Sarado na. Di ba GL yung opa?
Bakit?
Iba na.
Ba't na mama?
Kaya pa naman ayaw.
Kako dito oh, sa mukha.
<laughs>
Wala naman yan.
Dapat sa mata. <laughs> Para bulag.
Mahina na yan. Hmm? Mahina.
Wala na yan? Kanina pa?
Pwede palang hiwain ng ganito kanila sa ulo.
Sarap maghugas ng kamay. Lamig.
Bakit?
Malamig, no? Tulog muna tayo, sir, muna sa